One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. Siyempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Sunday. Have a blessed Sunday sa atin lahat ng bonggang-bongga. At hindi lang yan, syempre, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang tumatangkilik dito sa Mama Sam Vlog, araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat sa pagmamahal at suporta. At hindi lang yan, syempre, sa mga bago natin subscribers. Hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo, syempre, dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamama Sam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, yung mga makasolid talaga. Maraming salamat sa inyong lahat. So, yan. So, syempre, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo ng bonggang-bongga sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, wag na nating patagalin ang ating mga chika. So, para sa una natin chika, si CJ Opiaza, ayan na, welcome na sa Malaysia. So, ito nga schedule ni CJ Opiaza ngayong araw na to hanggang 31 yata ng July. So, nandiyan si CJ Opiaza. So, 4 na araw ang tatagal ni CJ Opiaza sa Malaysia para sa Miss Grand Malaysia. O, di ba, naunahan pa tayo. Ang chika ko dyan, syempre, ayun nga, kanina nga sa airport, ay talaga namang pinagkaguluhan na ang Miss Grand Team. So, syempre kasama dyan si Madam Teresa. Ang bongga ni CJ, no? Talagang show must go on. <laughs> Bumagyo o saan man, talagang ayan na, nililibot niya na ang buong mundo. O, di ba? So, sa Asia, ang dami na napuntahan ni CJ sa loob lang ng 2 buwan. And then, ayun, congratulations syempre sa magiging bagong Miss Grand Malaysia. At talaga naman nakakatuwa kasi arangkada talaga si CJ. Ang nakakaloka dito, naunahan pa tayo ng Miss Grand India, Miss Grand Malaysia, samantalang yung pageant natin ng Miss Grand Philippines nung May pa yan.
And then ngayon, anong petsa na? Sa August, ayan. Sa August daw, sa August 12. Pero feeling ko, mamumud na naman yan ng <laughs> bonggang-bongga. Ay nako, good luck. And then, syempre, tuloy ang laban, tuloy ang eksena dito sa Miss Grand Malaysia. So, CJ Opiaza, mabuhay ka. O, di ba? Para naman sa sumunod natin, chika, speaking of Miss Grand, kinoronahan na nga ang bagong Miss Grand Australia 2025 na si Gabriela Oxley. Mama Sam, anong masasabi mo sa ganda ng bagong Miss Grand Australia? Ay, ang bongga ng beauty. In fairness, talagang fresh overload. Oo, ang pambato ngayon ng beauty na meron itong si Miss Grand Australia. So, parang feeling ko, ang daming magaganda ngayon sa Miss Grand. Kabugan talaga ng ganda. Kasi, in fairness ha, sa Miss Grand Australia, parang feeling ko isa siya sa mga talagang aabangan mo ngayon dito sa Miss Grand International. At hindi lang yan, maganda din si Miss Grand Czech Republic na talaga namang masasabi ko, yung beauty nila ay naka, ang gaganda nila. <laughs> Diba? So yun. So good luck kay Miss Grand Australia. At parang feeling ko, maganda siyang pantapat kay Miss Grand Czech Republic ng bonggang-bongga. Di ba? So yun. So pagandahan ng ano. Saka parang feeling ko, hindi sila matatangkad ngayon, no? Yung as in talagang tama lang yung height. Sa Pilipinas, alam nyo kung sino ang magandang itapat dito. Syempre, ang pambato ng Taguig. Ang magandang itapat dito kay Miss Grand Australia. Siyempre, wala nang iba kundi si Michelle Arceo, <laughs> di ba? Kasi parang feeling ko, alam niyo sa totoo lang, sa Miss Grand ngayon, parang hindi naman yung katangkada ng mga kandidata eh. Pagandahan, oo, pagandahan at pa-fresh overload yung mga ganda nila. And then plus, syempre, dapat talented ka. Oh, so yon. So ako, para sa akin, young, fresh, plus talented, panalo yan. <laughs> O, di ba? So, mas younger, mas better. Oo. Para sa akin, mas talagang tututukan din syempre yung younger. Kahit sabihin pa ni Mr. Nawat na, o sige, nag-open tayo sa ganitong edad. Tingin mo si Mr. Nawat kukuha ng may edad na? Syempre kukuha siya ng mas fresh, mas bongga ang ganda. Ganon. Anyway, good luck. Good luck sa Philippines and good luck sa pambato ng Miss Australia ngayong taon na to. Looking forward ako dyan. And then, para naman sa sumunod na chika, eto nga, sabing ganon.
Ang pambato naman daw ng Miss Universe Ecuador. Ito ay wala nang iba kundi ang former Miss California na si Nadia Mejia na ngayon ay Miss Universe Ecuador na. So Mama Sam, tingin mo malakas kaya ang laban niya sa Miss Universe? Aha. Miss Universe Ecuador. Ay nako, sabi ko nga sa inyo, ano to eh, isa to sa mga gusto ko noong sa Miss USA, si Miss Nadia. Nagustuhan ko yung laban na ipinakita niya pero hindi siya nagtagumpay na manalo ng Miss USA. Pero ngayon, isa na siyang reyna. O, ayan na. So, lalaban na siya ng Miss Universe. So, dapat bang katakutan to ni Ahtisa Manalo? So, parang feeling ko, hindi naman kailangan katakutan. Kailangan lang sigurong maghanda ni Ahtisa. Kasi bukod doon sa maganda si Ahtisa, ang mga makakalaban niya ngayon ay magaganda din. Katulad na lang neto, si Miss Ecuador. Maganda ang kanyang transformation. Di ba? Nakita ninyo yung transition niya noong lumaban siya ng Miss USA. And then ngayon lumaban siya ng Miss Ecuador. Mas bongga na ang beauty niya ngayon. Mula sa kulay ng hair, mula sa styling niya. So, yon. So, ayun yung sinasabi ko na dapat talaga mag-focus din si Ahtisa sa styling na ipapakita niya sa Miss Universe. Kasi, yung mga makakalaban niya, malalakas talaga. At isa to sa mga nakikita kong malakas na pambato ngayong taon na to dito sa Miss Universe, ang pambato ng Ecuador. Kaya dapat ingat-ingat talaga sa mga galawan nila dahil hindi biro ang magiging kalaban nila sa Miss Universe, di ba? Medyo malalakas talaga yung mga girls at parang feeling ko hindi kailangan magpa-easy-easy. Kasi alam naman natin ang Miss Universe, Diyos ko, Miss Universe to, kabugan ng ganda, kabugan ng galawan, at talaga namang masasabi ko, kailangan ay mag-ano talaga, maghanda ng bonggang-bongga. So yan, sa tingnan natin kung ano ang ipapakita nila sa darating na Miss Universe at kung mapapantayan kaya siya ni Ahtisa para sa eksena or malalagpasan niya kaya si Ahtisa sa darating na Miss Universe. So yan yung abangan natin. At para naman sa sumunod na chika, meron na rin pambato ang Miss Grand Colombia, si Laura Ramos. Ayun nga, so kinoronahan na ang bagong reyna ng Miss Grand Colombia na si Laura Ramos. Anong masasabi mo sa beauty na meron siya? Sabi ko, Bongga. Bongga nga yung mga beauty na meron ngayon ang mga pambato ng Miss Grand. At sabi ko nga, so kung kabugan din naman ang <laughs> paglalabanan, kabugan ng ganda, eh may ibubuga ang ganda ng pambato ng Colombia. Pero syempre, maalamin natin kung ano ang execute na gagawin niya sa Miss Grand International ngayong taon na to. So, congratulations syempre kay Laura Ramos na pambato ng Miss Colombia ngayong taon na to. Grabe, no? Ang daming magaganda ngayon sa Miss Grand. At ito pa, sabing ganon, Miss Grand Czech Republic, siya na kaya ang inaabangan na bagong reyna ng Miss Grand International. Oho, si Miss Grand Czech Republic. Alam mo, sa mga nagpe-prepare ngayon sa Miss Grand, si Czech Republic yung tinututukan ko na. Sabi ko talaga yung styling niya, panalo, no? Sa tuwing maglalabas siya ng photos, bukod doon sa maganda na siya, Diyosahan ng dating, parang feeling ko malakas ang laban ngayon ng Czech Republic sa Miss Grand International. Dahil nga yung pambato nila ay talaga naman masasabi ko, ay, ang ganda ni Marketa. Ang ganda, maganda yung pambato nila. Pero yung galawan, ayun yung aabangan natin. Sa Miss Grand Czech Republic kasi, marami na rin silang pinadala na magaganda din kandidata. Pero pagdating sa galawan, doon sila nakukulangan. Pero ngayon, tingnan natin kung total package tong ilalaban ng Czech Republic sa Miss Grand International. Ay nako, grabe no, parang talagang yung mga Miss Grand candidates ay isa-isa na nagsusulputan. Ay nakakatuwa, nakaka-excite. Pero ito ang mas nakaka-excite. From Universe to Cosmo, Revenge ni Miss Italy Mora para sa pambato ng Panama ngayon sa Miss Cosmo. Mama Sam, anong masasabi mo sa eksena ni Miss Italy Mora na lumipat sa Miss Cosmo? Well, ang masasabi ko dyan, good luck, di ba? So, maganda yan, mabibigyan siya ng chance na makapag-compete talaga dito sa Miss Cosmo. Kasi yung laban niya sa Miss Universe noon, ay hindi naman niya natapos. Kasi parang kasisimula pa lang at maingay siya doon, tapos biglang nawala sa eksena. At isa siya sa mga nagkaroon ng problema na, alam mo yon, na attitude problem daw dito sa Miss Universe. Ngayon, tingnan natin dito sa Miss Cosmo kung ano ang magiging ganap ni Miss Italy Mora na pambato nga ng Panama. Kung ako ang tatanungin mo, magandang opportunity yan sa kanya na maipakita niya talaga kung ano ang laban na gusto niyang ipakita. Malay mo, makarating siya sa dulo ng competition ng Miss Cosmo. So, dalawang klase lang yan. Magamit siya ni Cosmo para maging against doon sa universe or Mabigyan siya ng chance talaga na manalo dito sa Miss Cosmo ngayong taon na to. So, dapat mong mag-ingat dito ang pambato natin na si Chelsea Fernandez. Ayan. Siyempre, excited tayo sa magiging eksena ni Chelsea Fernandez dito sa competition ng Miss Cosmo. Actually, si Chelsea Fernandez, masasabi ko na paganda ng paganda ang laban talaga na ginagawang preparasyon ni Chelsea Fernandez para sa competition ng Miss Cosmo ngayong taon na to. In fairness kay Chelsea, marami siyang mga ginagawang paghahanda, andiyan na na active siya sa social media, plus nandiyan na talaga may mga video siyang nilalabas every month na para maging update sa atin lahat para sa kanyang eksena dito sa magiging eksena sa Miss Cosmo. And then maganda yon sa tinatrabaho ni Chelsea talaga, yung kung ano yung dapat niyang trabahuhin dito sa pagiging isang kandidata ng Miss Cosmo. Ayun ang gusto ko kay Chelsea Manalo. And then, parang feeling ko naman si Chelsea, ay nako, maghahanda yan ng bonggang-bongga. Execution ay panalo yan. Pagdating sa Q&A, ay nako, ready yan. Pagdating sa attitude, ay bongga yan. Kaya parang feeling ko, wala dapat ikatakot ang Pilipinas sa pambato natin kay Chelsea Fernandez pagdating dito sa Miss Cosmo kasi aarangkada yan ng bonggang-bongga. And then looking forward ako kung ano ang magiging ganap at kung ano ang magiging eksena syempre ng pambato natin na si Chelsea Fernandez dito sa darating na Miss Cosmo 2025. I'm so excited. Excited ako kasi alam ko na palaban si Chelsea Fernandez pagdating talaga sa lahat ng eksena at labanan ng Miss Cosmo. So, lalaban at lalaban niya. Tingin ko nga talagang kung nakaraang taon hindi na tayo naka-top 5, ngayon magta-top 5 yan. So, yon. At hindi yan magpapahuli ng buhay, <laughs> ng ganun-ganun lang. Hindi yan magpapatalo sa competition. Prepared din yan. O, di ba? Nakita naman natin kung gaano ka-competitive talaga itong si Chelsea Fernandez. Eh, kung si Yllana Aduana nga, hindi manalo-nalo kay Chelsea Fernandez eh. Kasi talagang competitive talaga si Chelsea Fernandez pagdating sa competition. At ayun yung maganda kay Chelsea Fernandez, yung kumpiyansa niya, buo talaga. So, yan! At para naman sa sumunod natin, chika, Cyrille Payumo, Mama Sam, para sa Miss Charm. Tingin mo, Mama Sam, makakaarangkada kaya siya ng bonggang-bongga? Si Cyrille Payumo, syempre medyo matagal-tagal na yung hinihintay ni Cyrille para sa competition ng Miss Charm, di ba? Ako parang feeling ko, yes, malakas yung laban dito ni Cyrille Payumo. Ito yung parang pageant na aabangan mo talaga ngayong taon na to dito sa mga competition or sa competition ng Miss Charm kasi alam mo na malakas ang laban ni Miss Philippines. Alam mo na talagang papalo talaga ang beauty ni Cyrille Payumo. Execution, magaling si Cyril. Beauty talaga, ando doon talaga. Very charm. So, tansya ko nga baka siya ang maging Miss Charm ngayong taon na to. Kaya lang, ang tanong, may Miss Charm ba? <laughs> So, yon. Kasi hanggang ngayon, wala pang date ang Miss Charm. So, medyo naghihintay tayo ng ano ba ang magiging eksena dito sa Charm. Alam niyo, sa totoo lang, ang Miss Charm, sayang to eh, nanghihinayang ako dito kasi maganda talaga ang eksena ng Miss Charm. Gusto ko yung pageant nila, malinaw yung ibinibigay nila sa ating pageant, tapos maganda yung labanan. Alam mo yun, nakaka-excite. Kaya lang, parang hindi sila ganun ka-prepared yung kanilang pageant, parang gigewang-gewang. <laughs> Yung alam mo yun, yung instead na talagang bongga siya, parang ayun, medyo nako-confuse ka kasi urong-sulong sila eh. At ngayon taon na to, hindi ko nga alam kung kailan ba magkakaroon ng Miss Charm, baka sa 2026 pa, <laughs> di ba? So nakakaawa naman si Cyrille Payumo. Si Cyrille Payumo, alam ko nakoronahan to nung 2024 pa. So medyo matagal-tagal na panahon nang hinihintay ni Cyrille Payumo para sa competition ng Miss Charm. Yes, papalo si Cyril, pero ang tanong ko, may Miss Charm ba <laughs> ngayong taon na to? So, yun. So, medyo nakakalungkot kasi parang ito yung corona na talagang nanghihinayang ako sa mga girls. Imagine ninyo, di ba, dati nga, parang ilan nakailang candidates na tayo pero wala namang Miss Charm. So, I hope na sana ngayong taon na to, bago matapos yung taon na to, ay magkaroon na ng schedule ang Miss Charm para syempre si Cyrille Payumo ay may makaarangkada na ng bonggang-bongga. At sabing ganun, dapat daw si Cyrille Payumo sumali na daw sa Miss World. Cyrille Payumo for Miss World, hindi ko alam kung may advocacy ba talaga na sinusulong itong si Cyrille Payumo. Pero gusto ko siyang magbalik sa Binibining Pilipinas o kaya lumaban uli siya ng Miss Universe Philippines para sa ibang corona. Pwede naman kasi si Cyrille Payumo maging supranational eh. Kaya lang nakakaawa na si Cyril kasi waiting kung waiting, waiting, waiting na siya. Ang haba na ng panahon na hinintay niya para sa competition. At ngayon, parang si Ahtisa Manalo makakalaban na ng dalawang beses sa international pageant kasi kabatch niya, 'di ba, si Cyrille Payumo na maging ano tawag dito ng Miss Charm and Miss Cosmo. Nakalaban na si Ahtisa and then ngayon naman lalaban na naman si Ahtisa sa Miss Universe pero hindi pa rin nakakalaban ang Cyrille Payumo. Nakakaloka.
Anyway, so good luck kay Cyril and I hope na saan karoon na sila ng schedule kung kailan nga ba ang pageant nila. Nakakaloka, tutulog-tulog ang Miss Cosmo, diba? So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys!